Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap via Zoom ang isa po sa mga suki na ng uh, himpilang ito. Kaugnay naman po doon sa gumulat sa atin, ha? Actually, ako nagulat dito sa panukalang ito, Firing Squad Bill. Nasa kabilang linya natin si V A C C President, si uh, Arsen, Arsenio Tatay Boy Evangelista. Tatay Boy, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
So, uh, good morning, uh, John. Greetings of peace, justice, and truth from Volunteers Against Crime and Corruption.
Alright, unang-una sa lahat, maraming salamat sa patuloy na pagtitiwala, Tatay Boy, sa himpilan at ang programang ito. In, uh, in particular sa mga isyong uh, ikangay gumugulat sa atin, uh, lalo na ngayon, uh, malapit ang eleksyon, tapos meron itong ipinasok na panukala na may kaugnayan sa death penalty via firing squad. Unang-una, Tatay Boy, ano po bilang uh, Pangulo ng V A C C at bilang uh, perso- uh, individual ang tindig nyo sa panukalang ito, Tatay Boy?
Oo, kami sa V A C C at sa aking personal na opinion, ang position ko po namin dyan ay uh, we support yung restoration, reimposition ng death penalty uh, since time immemorial. No? As early, uh, sabi mo nagulat ka, pero kami hindi kami nagulat dyan sa proposed uh, law na death by firing squad at uh, sa ano no sa plunder.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Para kasi sa amin, ang plunder is pag-atake sa kaban ng bayan.
Mm-hmm.
So kami, we consider this as the mother of all crimes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pag inatake mo yung National Treasury, ang apektado po dito, uh, hindi lang uh, mahirap, kundi lahat ng uh, antas ng uh, society, no?
Mm-hmm.
From the poor, uh, from the poorest to the poor, uh, may tama po tayo.
Mm-hmm.
So the moment, uh, kasi pag ang National Treasury, kaban ng bayan, ang winarak mo, winasak mo, inatake mo, uh, uh, lahat uh, nagkakaroon, nagki-create ng uh, chain of uh, crimes, major crimes, no?
Mm-hmm.
Crimes against person, crimes against property, uh, dyan, yan ang idinudulot po niyan.
Mm-hmm.
So, we will support yung bill na yan at uh, as a matter of fact, gagawa kami ng isang position paper, magla-lobby po kami sa halls of the Senate, sa even sa lower house, sa Congress.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, uh, talagang nakakatuwa rin, ano? Merong isang lawmaker na siguro, I'm sure, out of frustrations, kamukha po natin, Uh, dahil sa talamak, the grabbing corruption ngayon, no?
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Nakita natin uh, even doon sa proposed national budget, malinaw, maraming insertions, ang dami man tinanggal doon sa vital government agencies, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like sa Department of Education, sa yung, yung mga PhilHealth, uh, pinakikialaman nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, so nakita natin, ang dami talaga, even yung mga local government units, uh, just to give you an example, si Mayor Magalong, nakita mo naman yung narrative nila na talagang uh, maawa ka sa bayan natin, considering ang bayan natin uh, in terms of human resources, yung talino, natural resources natin, uh, napakayabong, no?
Opo. Mm-hmm. Opo. Opo. Mm-hmm. Opo.
Pero still, nahuhuli po tayo, nalampasan na tayo ng mga ating neighboring countries.
Opo. Pe- Opo. Pero Tatay Boy, opo, sorry ah, with your indulgence, Tatay Boy.
Saka itong plunder nga, apa.
Ah, alam naman natin na marami ring ah, gusto na mangyari ito. Pero sana naki- nakikita po natin, sa katotohanan lang ah, ah, kayo po ba ay confident na makakalusot itong uh, panukalang ito at ganap na magiging isang batas at maipatutupad?
Uh, sa totoo lang po, uh, ito, malabo pa to, no? Napakalabo ito ma- ma- makapasa. Uh, una, uh, yung mismong mga lawmakers, feeling nila sa batas na to, it is designed, crafted para sa kanila, no?
Mm-hmm. Okay.
Na para sa kanila, na sila ang tatamaan dito.
<laughs> Aha.
So yung resistance is very strong dito. Malabo ito, but at least uh, it's gaining mileage sa social media, sa mainstream media.
Aha. Ah, may nagpasimula, may nagpasimula, ika nga. Oo.
Oo, no? Na, nakakaano tayo. It is a message, isang mensahe na teka muna, kayong mga government officials, lahat kayo elected. Ah, tama na. Kaya nga ito eh, ang proposal, ang galing eh.
Mhm.
It should be bloody by firing squad, just to yung mensahe kasi na doon eh, it should be bloody.
Mhm. Aha.
Uh, uh, like what they did uh, years back, no, during the seventies, na si Lim Seng was shot in public sa Fort Bonifacio.
Mhm. Mhm. I- Apo. Apo. Yun nga yung, ah, opo, yun nga po yung isisingit ko eh.
Kita mo,
Nung panahong yun, binabanggit na panahon ni Pangulong ah, Marcos Senior yun, kung di ako nagkakamali, na talagang via firing squad in relation naman sa drugs to, di po ba, Tatay Boy?
yes, wholesale distribution uh-huh.
Aha. Oo.
and manufacturing. Uh, si Lim Seng, you know, it's a, a Chinese uh, Filipino national.
Opo. Aha.
And we saw, nakita natin, yun ang katapusan nung uh, drug dealership, uh, drug distribution nung time na yon.
Mhm. Mhm.
So, ibig sabihin, effective.
Mhm.
In the absence of death penalty sa atin, dito ginagawa nila yung playground. Uh, nung, I'm referring sa illegal drugs, no?
Mhm. Opo.
Playground to simply because wala tayong death penalty.
Mhm.
Again, uh, plunder, as a mother of all crimes, pasok po yan sa
Mhm.
Death penalty.
sa death penalty. And then follows yung mga uh, uh, heinous crime, uh, all major crimes, and uh, well, malabong pumasa.
Aha. Mhm. Apo.
Pero yung mensahe nung nagpo-propose na yan from Zamboanga ata, eh, oo, napadala sa atin.
Apo. Aha. Apo, Zamboanga.
Very clear.
Apo.
We feel frustrated.
Alright.
We cry for change sa government.
Mhm. Okay.
Uh, opo.
Ilang ilang bagay, Tatay Boy, ang binabanggit ng ilang uh, netizen, kagaya nga ng binanggit mo kanina, para itong uh, isang malaking bato na ipupukpok sa ulo ng mga mambabatas. Pangalawa, may mga nagsasabi na kung magiging ganap na batas ito, isang pong bagay ang nakakatakot, Tatay Boy, mga kabalitaan, kabalitaktakan, baka po maubos daw ang mga opisyal ng gobyerno. <laughs>
Kasi yung mga ganyang narrative, uh, makikita mo, no, uh, na dinadaan natin sa biro, sa uh, kakatawanan.
Opo. Opo. Aha.
But totoo yun eh. Ganun ka-worse.
Aha.
Mas worse pa ngayon kaysa nung ano, nakaraang administration. Uh, wala po tayong non-political po ako, pero ito nakita natin medyo garapal talaga eh.
Aha. Aha. Mhm.
Uh, makikita mo, uh, lahat eh, you feel frustrated, wala ka na lang talagang magawa, kasi we can only do much, no?
Mhm. Mhm.
Pero tayo as guardians of truth, saka guardians of corruption, kailangan talagang vigilant tayo.
Aha.
Alam natin, hindi papasa uh, kahit anong gawin natin.
Mhm.
But then yung mensahe lang kasi dito, uh, kinover nyo eh, nag-viral eh.
Mhm. Apo. Apo.
Uh, ibig sabihin, ito yung nararamdaman ng nakakarami sa atin, no?
Ah. May ano, may may natutulog na danda, damdaming nagising nitong uh, panukalang ito, Tatay Boy. Di ba?
O tama po, no?
Mm.
Imagine, bloody.
Mhm. Mhm.
Tapos, mm-hmm. you know, wag na nyo atak atakihin, wag na nyo uh, abusuhin o uh, yurakan itong kaban ng bayan.
Aha.
Kasi po, lahat tayo naghihirap. Eh, alam mo, nakakainis talaga eh.
Mhm.
<laughs> Makita mo yung allocation sa D P W H, kung saan mga major, na doon yung billion-billion, yung mga insertions, uh, malinaw.
Mhm. Aha.
Tapos may issue pa nga ngayon, di ba?
Mhm.
Parang may nawawalang ano, mga documents na content, no?
Blanco. Aha. Alright.
Oo.
Okay, banggitin ko lamang, Tatay Boy, with your indulgence, ha. House Bill one one two one one ni Zamboanga First District Representative Khymer Adan Olaso. Okay? At gaya nga po ng mga nasa, nakasaad na sa batas, pagka highest, uh, ang uh, pinaka tawag dito, yung pinakakasong uh, naging ano ka, uh, guilty ka, pwede automatic na i-ano po, i-aakyat uh, sa Korte Suprema para pag-aralang maigi ng kataas-taasang hukuman ng nasa panukala, Tatay Boy.
Oh, matama naman yon.
Apa.
Matagal na pong batas yun. Uh, automatic review.
Apa.
Pag may conviction sa lower court, in- i-review pa yan.
Apa. Mm.
Kaya nga lahat ng pagkakataon, privileges, yung proseso ng hustisya, pabor nga doon sa akusado.
Apa. Mm.
Kasi naman talaga, pag ang uh, automatic, uh, pag ang conviction and service of sentence is reclusion perpetua in the absence of death penalty, automatic review.
Mm.
At maadagdag ko lang, no?
Review, opo. Opo.
Si Attorney Vic Rodriguez, narinig ko siya, uh, sinusuportahan din niya to. Ang maganda dito, yung pinabababa niya, no, yung yung threshold ng uh, threshold ng plunder.
Mhm.
Kasi ngayon, by law, dapat fifty million ang ma, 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 na, nanakaw mo para pumasok ka sa plunder.
Mhm. Billion, opo. Opo. Sa plunder, opo.
Ang parang ang narinig ko kay Attorney Vic Rodriguez, parang ibaba ng five million.
Mhm. Opo.
Ang wisdom, ang pagnanakaw ng fifty million or five million, pagnanakaw pa rin yan.
Pareho, pareho. Tama naman po.
So, parehas.
Opo. Mm, opo.
So, kailangan ibaba mo talaga para maano eh.
Oo. Mm. Alright.
Eh baka mamaya magnakaw sila forty million. Hindi, hindi plunder yon.
<laughs> Hindi pasok sa plunder. Alright. Opo, opo.
Naaalala mo during the time, masingit ko lang, during the time of Secretary Vitaliano Aguirre, yung dalawang U S E C niya, na-convict yon ng plunder at ngayon mga P D L sila, uh, yun, malalaking tao po yun ha, uh, dun sa issue ng Clark, no?
Opo. Aha. Oo. Mhm.
Yung Clark uh, sa Pampanga, sa mga foreign nationals.
Opo. Mhm. Alright.
So ibig sabihin, yung flaws ng batas, may butas, but then makita natin dito, may conviction plunder.
Opo.
Ang tila doon, binawasan pa eh, forty-nine million uh, five hundred, no?
Opo. Alright.
Yung pero anyway, ni-rule out yon ng, ng court that led to the conviction.
Mhm. Alright. Opo. Tatay Boy, opo.
Opo.
Tatay Boy, as much as I want to, pero kinakapos na ako ng oras. Again, may mga susunod pang pagkakataon muli tayong uh, maghuntahan on air. Maraming maraming salamat sa pagkakataon. God bless, ingat at see you soon, Tatay Boy.
Oo. Maraming salamat. Mabuhay ang D W I C, uh, John Ibanez, mabuhay ka sa continuous support mo sa V A C C.
Opo. Opo, alright. Maraming salamat. Ingat po. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, ang tagapangulo po ng V A C C, si Tatay uh, Boy Arsenio Boy Evangelista po naman.